Uh, sila yung tinulungan ni Ate Vanessa Abelia Patrick, yung dati nating, yung ating sponsor na pumanaw last May. So si Ate Vanessa ang nagpagawa nitong kanilang bahay kasi malaking kawalan sa Ate Vanessa, no, sa inyo na nawala na si Ate. Nakakatuwa kasi kahapon, papunta na sana ako dito, the other night, nagplano na, uh, bigay ito ni Tita, Tita, Tita Bibi Love sa inyo, ha? Then, sa magandang araw mga kabayan, mga kalakotsera. At pumuli si Madam Eula, inyong madamdaming lakotsera. Nandito tayo ngayon muli sa bahay ni na Jessa. At uh, atin sana kukumustahin dito kung kumusta na ang kanila. Lalo na may mga bata niya kasi mga anak niya ay mag-aaral. Nag-aaral na, no?
Oo, sige lang.
Na-enroll na ni sila.
Mana?
So, kumusta man diri, J?
Diram.
Kumusta man ang enroll, na-enroll na ang mga bata?
Oh, na-enroll na.
Tapos, nag-start na sa pag-eskwela.
Oo.
Then, kining mga, ang sa maning graduhan ni si Leia, anong grade na si Ale Alea?
Grade one.
Grade one. Si Nino, grade three.
Grade two.
Ali, dito, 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 dito.
Ne, dire.
Si Nino ay grade three. Si Leslie,
Teacher.
daycare na si Leslie. Sila sabay ni Mac, Mac, ano pangalan ni Mac Mac?
Makmak.
Si Mac Mac. So, um, ito ay, si Jessa ay ang mga dating, kung malaman niyo yung kwento niya before, ay uh, sila yung tinulungan ni Ate Vanessa Abelia Patrick, yung dati nating, yung ating sponsor na pumanaw last May. So, si Ate Vanessa ang nagpagawa nitong kanilang bahay, kasi kung mapanood niyo yung video niya before, yung bahay niya before ay padapana, tapos daming butas, no? So, kaya lang, nawala na si Ate Vanessa. So, ngayon ay medyo, unlike before na lagi silang na ano talaga dito, meron silang nakakumusta kay lagi Ate Vanessa, no? So, ngayon ang ano nila ay um, medyo, ano din, kasi mas malaking kawalan sa Ate Vanessa, no? Sa inyo na nawala na si Ate. So, ngayon, ay binis- sabi ko babalik, babalik ako kasi gusto kong bisitahin kayo, lalo na ngayon sa pag-aaral ng mga bata. So, nag-eskwela ka na gahapon? Nag-eskwela na mo gahapon? O anong, ano mang pinag, anong pinag-aralan niyo kahapon?
Nagsulat.
Nagsulat? Anong sinulat niyo?
Mga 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 absent.
Ah, mga letters. Kabalo na ako mag-letters. Si ninyo, anong pinag, ano niyo kahapon ninyo? Ah, sulat na, ano, tawagan? Yung paku, pa, pinapot ba yung, ano ba yung, ang English niya?
Nalapot.
Carving, ano? <laughs> Utang ko na. Ah, pakatay ba? Yung English ng ano, yung, yung dugtong-dugtong na sulat na letters. So, Si, ito kasi daycare pa itong dalawa. So, tingnan ko, gusto kong mag-i-review sila kung marunong ba sila mag-letters. Ha? So, meron akong dala ditong letters. Alam kaya nila. Lalo na to si ano, si... Ano ito yung ballpen?
Amo ay,
Wala na yung pen dito.
amo ay ma.
So, be, kabalo ba sila sa letters? Wala. Si... Wala yung, wala yung kwan ha? Wala yung mo... Mo-dictate. Si... Si Aliyah. Ang sabi ang letter?
A, B, C, D, E, J, K, L, M, N, O, Y, Z.
Very good! Pero ito, ito.
A.
Ang sa maning E.
Elephant.
Elephant. So, alam niya, no? Si Aliyah is grade one. So, ngayon, si... Um, Leslie! Wait, tingnan si Leslie. Kabalo ba si Leslie? B? Ang sa maning...
Kabalo kabalo?
<laughs> Ang bilis, ah. So, kabalo siya A B C.
Di siya kabalo sa letter, pero kabalo siya mukanta sa A B C.
Ah, sige, kantahan na to. Kantahin ang A B C. Go!
Kanta ba yun?
A, B, C, D, E, F, G,
Sige.
E, H,
<laughs> Sige.
H, I, J,
K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, N, Z.
Q, T, X, Y. Hinaya po tayo sa sa bandi kay wala microphone.
Sige, usap usap. Sige, kanta.
Okay, ready.
A, B, C, D,
Wait lang. One, two, three, go.
A, B, C, D, E,
E.
G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, U, V, W, X, Y, and Z.
Very good. So basically, alam naman nila yung A B C, yung ano. Kasi si Jessa naman ay matutok po sa mga anak niya eh. So, um, hopefully, ay especially sa kanila na matutukan mo pa rin sila, Jess, no, hanggang sa pag ano, eskwela.
Ano?
Kasi yun naman ang, ang ano eh, ang nanay naman kasi ang first teacher talaga sa kini nag-eskwela, nasugod na sila eskwela hapon.
Oo.
Uh, and then ang ang ilang mga gamit
Ah, ginagmay ra sa madam.
nagmay lang sa kunti-kunti lang muna yung gamit nila kasi pero may mga bags na sila, di ba?
Oo.
Yung binigay, yung binigay itong last na package na pinadala ni Ate Vanessa Abelia Patrick.
Yung last na binigay na package ni, pinadala na, na package ni, Titi, ni Ate Vanessa Villa Patrick ay um, mag, andun yung mga bags.
Bag.
So may mga bags na sila. Ang ano na lang nila is mga notebooks, may mga kailangan needs nila.
Mga notebook.
And then, si ito may uniform naman to sila, may, kasi dati natin estudyante sila.
Oo.
Ang ito may, may uniform.
Wala pa ni sila.
So, ayan. Um, gumawa ako ng way para ma, ma, ano na natin yung yung pangangailangan nila. So, uh, I was really praying na may ano sa inyo, may may mga samba, Sabado mga katulong. So, nakakatuwa kasi kahapon, papunta na sana ako dito, the other night, nagplano na ako pupunta dito, no? Ay, nagpadala si Ate, si Tita P B Love ng, ano, ng uh, pangtulong sa atin dito sa Negros. So, sabi ko, maganda, sabi ko kay Tita P B Love na tamang-tama, Tita, kasi pupunta ako dun sa tinulungan dati ni Ate Vanessa, yung pumanaw na sponsor. Kaya, um, um, ang kailangan nila yung uh, school needs, no?
Mm.
And then, tsaka yung um, uniform itong dalawa kasi hindi po, wala pa silang uniform.
Wala pa sila yun.
So, Kiniji, uh, bigay ito ni Tita, Tita, Tita B B Love sa inyo, ha? Then, gamitin ito talaga sa ilang mga needs, ha? Sana pagbalik ko dito, may makita akong gamit. Tapos yung uniform nila. Para ma, ma, ma ano mo sila. Tapos yung kailangan pa nila na sa school, ha? Then, um, uh, especially sa mga kanila nito, dalawa uniform. Ito yung mga ilang ano nila, mga ako to yung ako ako mapalit kasi hindi ko alam yung ano eh.
Mga note.
Hindi ko kasi alam yung mga ako sana bibili ng mga kailangan nila kaya hindi ko lang alam kung anong mga ilang notebooks ang kailangan kasi may mga number yan, ilan-ilan, di ba? So, hinayaan ko na lang si Jessa ang bibili. Ito, Tita B B Love, ibigay ko kay Jessa ang tulong ninyo. Ayan, two thousand para sa needs mo sa mga bata, ha? And then, meron akong dito binili. Akin na yun, ba? Na pambaon nila. So, basically, mga ano, biscuit. Para pambaon nila. Sa yung pang ano? Asa man itong
Ito, ito kay
Kasi si <laughs> kasi si ano, si Leslie, panay tanong, <laughs> asan daw yung biscuit niya? Kasi lagi, every time mapunta dito, kailangan dadala kasi ako ng biscuit. So, ito yung mga baon nito, ha? Pambaon nito sa school. Tapos may gatas na rin dito. At ito, mga, de, ano, mga Yakult, yogurt, ha? Pambaon nila. So, wag, wag pong kainin agad-agad ha.
Salamat po, madam.
Baon-baon to araw-araw ha, para may baon, no? Ha? Dili hudton dayon ha. Dili ubusin agad ha. Tapos, ayan. So, ano mo ang sa may mo mastorya? Ano masasabi mo kay Tita P B Love?
Salamat kayo, Tita P B Love. Sobrang laking tulong na po ito sa mga school supply ng mga anak ko po. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo, ha.
Mm-hmm. Ano masasabi ni Aliyah?
Thank you, thank you, Tita Love.
P B Love. Si Ninyo?
Thank you po, Tita Baby Love.
Yan. Ang kang Leslie, ang sabi ni Leslie?
Oh, thank you. Na, thank you.
Thank you po.
Thank you. Ayan, so maraming maraming salamat kay Tita P B Love sa kanyang uh, tulong uh, dito sa mag, uh, mag-inang ito, sa kanilang, sa kanilang mag-anak. Maraming maraming salamat, Tita P B Love, sa walang sawang pagtulong niyo sa ating mga kababayan, lalo-lalo na sa Negros. Kasi isa tayo sa maswerte na, bah na, bahi na uh, bahagian ng tulong ni Tita P B Love sa kanyang kita sa YouTube. So, sa hindi pa po nakapag-like, subscribe, and subscribe, uh, share kay Tita P B Love's YouTube channel, pwede makikita niyo po sa inyong mga screen, Tita P B Love, P B Love. Ay please, uh, i-share niyo po, i-like niyo po at subscribe ang kanyang channel kasi one hundred percent na kanyang uh, kita dito sa YouTube ay tinutulong niya sa ating mga kababayan, lalo na din sa atin dito sa Negros, sa Visayas, sa P B Team Visayas. So, um, ayan ngayon, Jay, na um, makakakuha na nimo, makuha nimo, mapalit na nimo inyong dito, makumpleto niyo yung mga gamit niyo, ha?
Kompleto na.
Tapos, um, pagdasal pa tayo na may mga, may mga kababayan pa tayo na tutulong kasi parang may karoon ng regular na scholar matutulong sa inyo. Kasi unlike nung nandito buhay pa sa Tita Vanessa, lagi talagang nagpapaano yun, tumutulong sa kanila. So, ngayon, uh, we're praying and hoping na may mga kababayan pa tayong tutulong. So, nais po magpaabot ng tulong sa kanila, please message me on my Facebook account na makikita niyo po sa inyong mga screen. Ayan. So, unsa man, happy? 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 Ha? Mag-eskwela, matarong ha? Mag-aral ng mabuti, hindi magbulakbol, ha? Tapos, ninyo, tulungan din si mama, kay ikaw naman ang ikaw man ang pinakadako diri, dili magpabadlong, no? Kamo ni Aliyah. Ha? Mag-eskwela, magsulat, maminaw kang mama, makinig kay mama. No, Leslie? Tapos maligo. Hello niyo, kumusta?
Kera.
Umilaw pa din.
Oo.
Uh, solar sila dito. Sa, sa Alala ko to, nakita ko yung ano. Yan. Ang kanilang lagay ng plato na bigay natin. So, ayan. So, I would like to take this opportunity to magpasalamat sa ating mga kababayan, sa ating mga uh, viewers and subscribers, lalo na pag nagla-livestream ako, ay meron tayong mga kababayan na nagpapakulay ng ating videos. So, um, gusto ko magpasalamat kay uh, uh, Ma'am Erlinda Fields, kay Ma'am Makulit Grubbs, Lilibeth Cali, uh, Shabir Hussein, Archeli Barber, Conchita De Leon, at kay Ma'am Heidi Pangan na nagbigay ng mga pakulay sa ating live stream na uh, tinutulong natin sa ating mga kababayan. So, um, thank you so much po sa inyong mga binigay na pakulay kasi ito ay one way na makakapagbigay tayo sa ating mga kababayan, hindi lalo na kay na Jessa, tulad ni na Jessa, at sa ating pa mga kababayan. So, yung mga binibili natin ng mga groceries para sa kanila. Maraming maraming salamat ka, sa ating mga sa mga subscribers and viewers na nanonood sa ating live, na nagpabibigay ng pakulay natin. At uh, malaking tulong ito sa ating mission dito sa Negros kasi ito yung binibili din natin ng mga groceries na tinutulong natin sa ating mga kababayan. Thank you so much. Ah, sa lahat po ng viewers and subscribers na walang sawang uh, sumasubaybay at na tumatangkilik sa ating mga videos. Thank you so much sa ating mga sponsors na walang sawang tumutulong. Uh, kay Tita Pibi Love, kay Mama Lu na nagbibigay kay Siloy sa Batangas, kay Ma'am um, kay Tita Minda Blechinger of Germany na isa din sa mga tumutulong sa atin dito sa Negros Oriental, uh, kay Ma'am Bethy Caliso, at sa lahat po ng ating mga uh, Mamshi of U S A, at sa lahat po ng ating mga uh, subscribers na walang sawang tumutulong sa atin at nagbibigay suporta sa ating misyon dito sa Negros Oriental. Maraming maraming salamat po at sa ngalan po ni Pugong Byahero at sa aking mga kasamahan sa Pugong Byahero Team. Isang magandang araw sa ating lahat. Bye-bye. Bye.
And tender.